So guys, magandang umaga po sa inyo. For today's video, kumusta po kayo? At sana po, salamat po sa suporta sa mga videos ko. At maraming maraming salamat po. At huwag po niyo kakalimutan mag-subscribe, Karpinterong Gala. Ang laki ng tulong po niyo sa akin. Yan po, eh, mamaya po papasok po kami kasi hinihintay namin yung aming kasamahan kumuha po ng materyales. Maglilinya po na tayo ng tubig ngayon. Yung metro. Magpapalit ng metro kasi matagal na ho, kinakalawang na. Yung iba may tagas na. Kaya po, papasok kami doon sa tubig. Magtubero muna kami, tubero. Kasi kahit anong trabaho pinapasukan ho namin. Eh, alam mo na ang buhay ngayon. Sige po guys, i-update lang ho namin pag nandun na kami sa site. Hello guys, nandito po natin sa location ngayon. Ayan, dito na po. Ayan po. Ayan. Namumunga na pala yung mangga guys. Ngayon. Ayan. Ayan guys, yung service ko. Kinarga itong mga gamit guys. Ano. Ayan. Nasa location na kami guys. Ayan guys, oh. Kinakabit na ho namin yung metro. Ayan oh. Tatabunan ko na guys, tatabunan. Ayan. Ayan guys. Yung mga kasama ho namin oh. Ayan, nakakabit yung metro yan. Ayan guys, oh. Ayan. Yan ang trabaho namin ngayon guys. Kasi wala pa yung building. Ayan guys. Tabunan natin guys, oh. Ayan. Saka natin sisimintin guys pag ano na, pag natapos na lahat. Mga Sabado yata guys. Sige guys. Guys, nakauwi na kami. Kami pagod. Tagalan guys kasi ang tagal ng isang nakabit. Nasira yung pumutok yung valve. Kaya matagalan ho kami. Bukas uli guys. Ang aming no, kakabit muna kami ng metro ngayon guys kasi matagal pa yung project namin bahay. Tiyaga-tiyaga muna guys kasi malaki din kita doon sa metro guys eh. Kaya tiyaga-tiyaga muna.